Oy, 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 and what is up mga Pep Talk? Good morning, good afternoon, good evening. Anong oras niyo ako napapanood? Eh, isang mapagpalang araw sa ating lahat. And it's me, your car guy, eight gig Pep Talk.
Eight gig pep talk, ang ride me safe at ganda. Di bale ng second hand, basta'y panalo ka.
Yeah, my man. So, ayun. Kahapon sabi ko gagawa tayo ng vlog. Ayan, kung hindi nyo pa rin napanood yung post, eto yon. Oy, oy, oy. Dami natin ngayon mga unit. Meron tayong Toyota Vios twenty fourteen. Meron tayong two thousand three automatic diesel Isuzu Crosswind. Meron tayong Toyota Revo B X two hundred gasoline automatic din. At syempre, hindi mawawala ang Mitsubishi Adventure two thousand model gas manual transmission. So, ayun, tara. Pasyal ka rito at sigurado meron at merong may uwi ka dahil madali lang kausap. Siyempre, para sa iyo ang lahat ng sasakyan to. So, pipili ka lang. May dalawang puti, may meron tayong silver, meron tayong blue, may pang pamilya, meron pang solo, meron kahit anong pangangailangan mo pang negosyo, eh nandito na. Ikaw na lang yung kulang. Lahat yan nakarehistro. Walang mga issue. So, ayun. Tara na. Sabayanan nyo yung vlog bukas. Bye-bye! Yan, pinost natin kahapon na sabi natin, yan, medyo marami tayong unit para pagpilian, para ma-, ma-, pwede kayong pumunta. So, eh, mag-update <laughs> lang tayo. Ayan, kagabi rin mismo, <clears throat> excuse po. Ayan, kagabi rin po mismo, tumawag yung isang tumingin dito. Ang sabi, okay na, magpo-process na sila. So, by Monday, magpo-process na ng papers. So, probably, naka-reserve na po ito. Uh, ayan, dahil nga for financing, kukunin niya for financing. So, waiting, waiting na lang tayo. And ayun nga, sana uh, by Wednesday or Thursday o maximum Friday, ma-release na tong unit. At siyempre, mapapansin nyo yung nandyan. Ito kanino kahapon, nandito to. <clears throat> Tapos nandyan yung Revo. Ayan, yung Revo rin naman po, eh, ayan, may titingin din. So, ayun, naka-schedule din siya. Naka-schedule din siya for viewing and test drive ngayon. So, hopefully, sana pagkasinwerte, eh, makuha na rin. So, as of the <laughs> moment, ayan, yung iba-vlog natin na sana mga available unit, eh, <clears throat> ayan, dalawa na lang muna siya, sila. Pero, eto, ayun, since nga eto naka-reserve and eto, available pa, wala pa naman ang schedule, wala pa rin. And same with this one, si Mitsubishi Adventure. So, ayun, ayun yung mga available natin and ayan yung mga update ngayon. Pero, syempre, sige, yung mga ano, gagawan pa rin natin ng mga montage para naman makita nyo. Since hanggang ngayon, eh, wala pa naman feedback hanggang ngayon. Hindi, syempre, hindi pa rin natin alam kung ma-approve o hindi. Pero as of now, reserve muna si Vios kasi nga, uh, waiting tayo by Monday, magpapass ng requirements at ayusin. Hopefully, ma-approve naman yung application ni sir. So, ayan. Sa, pero sa ngayon, ito yung mga available <laughs> natin. Si
May pangarap kang sasakyan, tara dito na sa eight Gig Pep Talk. Sigurado walang kaba. Quality second hand, parang bago sa tingin. Sa bawat ride mo kami nasa likod din. Di kailangan ng bago, basta maayos, maingat. Kasama mo kami sa bawat hakbang. Mapakalsada o trip sa malayo, dito sigurado wala kang talo. Sa eight Gig Pep Talk, ang ride may safe at ganda. Di bale ng second hand, basta'y panalo ka. May tiwala, may kalidad, garantisado yan. Dito ka na, di ka magsisisi kailanman. Buy and sell, mabilis, walang hassle sa'yo. Magtiwala lang, kami na ang bahala rito. Ang bawat gulong may kasamang kwento. Sa bawat benta at bili, may panibagong biyento. Di kailangan ng bago, basta maayos, maingat. Kasama mo kami sa bawat hakbang. Mapakalsada o trip sa malayo, dito sigurado walang talo. Sa eight Gig Pep Talk, ang ride ay safe at ganda. Di bale ng second hand, basta'y panalo ka. May tiwala, may kalidad, garantisado yan. Dito ka na, di ka magsisisi kailanman. Kung hanap mo'y sasakyang mapagkakatiwalaan, kami ang sagot sa iyong mga pangangailangan. Sa presyo't serbisyo, kami ang bida. Sa
Isuzu Crosswind, ayan, napakaganda, napakakinis. <clears throat> two thousand three model, diesel engine, automatic transmission. Uh, ang price niya, updated yung registration niya. Ayan. May mga vlog na rin pala, ayan. May mga may sariling vlog na to. So kung gusto nyo mas ma-check, mas makita kung ano, ayan, may mga sariling vlog na to. Eto, hindi ko pa nare-review yung makina. Ang nakipakita ko pa lang yung mismong yan, yan, yung sa labas, saka sa loob niya. Pero yung makina, hindi pa natin nagawaan. So ayun, ang price nito, ha, two hundred seventy-five K, very much negotiable. So ayun, kung interested, eh, message lang, pwede natin pag-usapan. So ayun, nakarehistro to. Ayan, bago yung baterya niya, maayos na maayos. Ulitin ko, diesel, diesel engine, uh, automatic transmission. two hundred seventy-five K, very much negotiable. Kung subscriber ka ng eight gig Pep Talk, kaya walang problema. Pumunta ka lang rito, uh, one hundred one percent, mapapasayo at mapapasayo ang sasakyan nito. At syempre, eto rin, si Mitsubishi Adventure, uh, two thousand model, gasoline engine, manual transmission naman siya. So ayun, loaded to sa mga top load, sa mga side skirt, ayan, yan yung mga ano niya, may mga accessories siya. Kaya lang ang naging parang issue nito is yung paint, kung medyo maselan ka, uh, medyo hindi papasa sa'yo. Pero ayan, pagka sinasabi ko naman na uh, pagka ang ano mo eh maayos yung makina, yung loob, sobrang makinis to, mas maraming tatalo nito. Makinis na makinis to. So ayan, ang price naman nito is one hundred fifty-five K. Very much negotiable. Punta ka lang dito. Tara, pag-usapan natin kung okay sa'yo, maayos, maayos tayo mag-usap, eh sigurado one hundred and one percent eh may uwi at may uwi mo itong sasakyan na ito. So ayan, as of now, yan pa lang yung available natin. At syempre, ito, yung naka-reserve natin na twenty fourteen model, gasoline engine, manual transmission, two hundred seventy-five K din. Yan, pero pag hindi na-approve, pero kung gusto mong viewing, pwede pa po tayo sa viewing, pwede nyo pang ma-check. Uh, dahil nga ayun, wala pa naman yung approval. So hindi pa naman natin one hundred percent alam. So pero as of now, reserve lang muna siya. Pero kung viewing lang, gusto niyo lang makita, eh, very much welcome naman kayo para ma-check tong sasakyan nito. Yun, twenty fourteen model, gasoline manual, Toyota Vios J. Ayan. So ayan, at syempre yung <laughs> Revo natin na ngayon, uh, pinapacheck up, lalabas ko na lang yung picture nito. Ah, uh, ang ano niya, two thousand four model, B X two hundred, top of the line naman po yun. Tapos, registered din. Actually lahat, registered din. Ito lang. Ito, mapapaso na siya. So, June. So, itong June, malapit na yung katapusan. So, ayan, most probably, yan, may expire na yung registration niya. Pwede natin pag-usapan yan. Kaya nga sabi ko, mas mainam kung pumunta kayo rito para ma-check nyo. At, ayun, malaman natin kung paano yung magandang gawin at paano na, para mapag-usapan natin ang yung arrangement dito sa sasakyan. So, ayun. Ang inyong likod, eight gig Pep Talk, nagpapaalala na pagkabibili ng second hand car, eh, ayan, mas mainam na magdala kayo ng mekaniko nang sa ganun, eh, makasigurado kayo sa sasakyan na binibili nyo. At syempre, ayan, yan, personal natin yan, hindi natin <laughs> binibenta. Ito lang mga binibenta natin, si Vios, si Adventure, at saka si Crosswind. At syempre, yung nandito, na ngayon nakalabas na, kasi gusto nung ano, ay nililinis na ni tatay doon. So, ayun, mag, mag ano na lang ako ng clip nito, ng video nito, ni, ni Toyota Revo. Maganda yun, uh, B X two hundred, top of the line siya, all power, bago yung mga gulong. Although, alam nyo naman ako, pagka ano, priority ko talaga tinitingnan yung mga gulong para at least talagang pagka binili, eh, ready ready na sa long ride. So, ayun. Oh, eto na yung Toyota Revo natin, B X two hundred. Ayan, for viewing siya ngayon. Yan, nilinis na na natin. So, para pagka tinignan ng buyer, eh, siguradong magugustuhan. Ayan, makakapal yung gulong, bago yung mga gulong niyan. Dalawa, twenty twenty-two, twenty twenty-three. So all goods. So okay na okay, magagaling pa ng Isabela yata yung titingin ngayon. So ayun, pwedeng pwede niya na kagad maiuwi. Mare-ready. Siguradong <clears throat> walang kabuli-bulyaso pagka ano niya to. So ayan, makinis na makinis na siya ngayon, na, nalinis na natin. So waiting na lang tayo sa buyer kung ano, sana ma-, makuha at mapili ito sa akin, makapasa sa panlasa nila. So ayun, bye-bye. Hanggang dito na lang tayo mga kapeptalk. Kaya bless everyone. Mabuhay ka hanggang gusto mo. See you on my next vlog. Bye-bye. Yan. Punta lang kayo, hundred and one percent gaya ng sinasabi ko parate. Dito lang tayo sa eight gig Peptalk Garage. So ayun, madali tayong kausap. Kung talagang gustong gusto nyo, eh, mapapasayo at mapapasa nyo basta personal kayong pumunta rito. Bye-bye. Wala pang napahiya <laughs> as of the ano, wala pa talagang napahiya na talagang sure buyer na pumunta rito, nakiusap. Eh, wala pang napahiya sa atin. Bye-bye.
May pangarap kang sasakyan, tara dito na sa eight gig Peptalk. Sigurado walang kaba. Quality second hand, parang bago sa tingin. Sa bawat ride mo kami nasa likod din. Di kailangan ng bago, basta maayos, maingat. Kasama mo kami sa bawat hakbang. Mapakalsada o trip sa malayo, dito sigurado wala kang talo. Sa eight gig Peptalk, ang ride may safe at ganda.